You mentioned noon, uh, sumama kayo sa campaign ni Isko Moreno.
Yes po.
Um, you, I think, mentioned at some point then you're also a fan of Vico Sotto.
Yes.
So, you support certain um, personalities and mga um, mayors, di ba? So, minsan po ba parang P R din yung political vlog nyo? Or would you say na even if may lumabas na bad news, ilalabas nyo rin about these people nga na you support?
Yeah. So, I identify po as uh, pro-Isko, pro-Vico na vlogger. So, ang tingin ko po dyan parang ano minsan eh, uh, when you're on a debate team, kasi pag merong nasa kabilang side, tapos ikaw nandun sa isang side, so nagdedebate kayo. So, you try to highlight yung mga magaganda. Pag merong mga hindi maganda, you will acknowledge it naman. Pero syempre, you will debate then why I think na okay, mas okay si Isko, mas okay si Vico. And uh, I've been a vlogger for six years. Nagsimula po ako dun sa dalawang yon. Hanggang ngayon po, sila pa rin po yung aking sinusuportahan. And um, ako po, yung mga natutunan ko sa kanila, like kay Mayor Vico, yung uh, good governance, yung transparency, yun po yung, uh, yung F O I, yun po yung dadalhin ko sa Senado kung sakali pong palarin po ako.
But